Isang nakakatuwang resbak ang ginawa ni Andi Eigenmann sa kanyang basher nang tawagin siya nitong dugyot. Sa kanyang Instagram account kasi ay nagpost ang aktres ng mga pictures niya na black and white. Nilagyan niya ito ng caption na, "Been a while since I had my portraits taken. Although it doesn't technically come with the job anymore, it's nice to have fresh ones once in a while." Ayon kay Andi, espesyal sa kanya ang naturang mga pictures dahil mismo ang kanyang karelasyong si Philmar Alipayo ang kumuha nito. Dinagsa naman agad ng mga papuri ang nasabing post ni Andi, ngunit may isang netizen ang biglang nagkomento na maganda nga raw ang aktres, kaya sana raw ay huwag nitong pabayaan ang sarili dahil may mga nagsasabi na raw dito ng dugyot na ito. Sinabi pa ng basher na sayang daw dahil pinalaki ito ng kanyang ina na halos hindi padapuan sa lamok at langaw, pero ngayon daw ay dugyot na ang sinasabi tungkol sa aktres. Agad naman itong in-screenshot ni Andi at ipinost sa kanyang Instagram story at nilagyan ng caption na, "Help me! I cannot breathe," at nilagyan ito ng laughing and tears emoji. Nang balikan naman ng mga netizen na nasabing komento ay burado na ito. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.